Okay, maayong adlaw sa inyo nga tanan. Makadto na naman kita sa palengke, mangita na naman kita sang aton nga maluto nga sulod-anon, di ba? Kay amo man lang na ang aton nga kabuhi, balik-balik. Maminsar kung anong sulod-anon adlaw-adlaw. Kada gab-i, sulod-anon. Na, nagalakat ko. Aga pa ko na nagbugtaw, siguro alas 5 pa lang na, okay. Wala pa gid ang sunrise, wala pa nag-sunrise na. Wala pa masyado mga tao, ako pa lang, kaunti pa lang. Nagalakat ko dira kay didto ko banda masakay sa unahan. Tingnan nyo kanami ka, ano, kanami ka puno. Aga pa ko nagbugtaw, napinsaran ko. Kay siling ko parang aga pa ko makalibot. Kay malawig-lawig gid nga akon nga libuton subong kay tungod na nami sa tiyempo, mabakal ko sang isda, himuon ko na naman sang daing. Ako nga tapos, napinsaran ko nga maglaga sang yung buto-buto. Mabakal ko buto-buto. Kung ari na kita, kita nyo na, oh, baw ang ulo. Nagabarang ang ulo sa baboy, kaluoy. Buto-buto lang ang akon nga ginpili dira. 80 pesos kalahati. Na, bakal ko kalahati. Ay, singko damo na gani. Lawig na lang ang panud-an.
20 yan lahat? 20?
Tapos, pechay, 20 pesos pati nakadamo, oh. Tapos, siyempre, nagbakal ako sa Baguio beans. Amo lang na ako nga mga sahog-sahog, kay may saging pa man ko to sa balay. Na, amo lang nang ginbakal ko, isda, buto-buto, kag amo gid ang lutuon ko subong. Siyempre, kay aga pa ko naghalin, wala pa ko kapangape. Pag-abot ko sa balay, nagkape ko danay. Ay, daw nagsakit ang tiyan ko, nayamian. Kape-kape danay, tapos maminsar na naman kung paano na naman ay mag-edit. Kalawig-lawig na naman sang akon nga editon. Kay maluto ko sang nilaga na buto-buto, kag mapakas ko sang isda, madaing ko. Siyempre, kay halin kita sa palengke, ang aton nga ginpamakal, kinahanglan ta gid na siya nga limpyuhan sang maayo. Nalimpyuhan ta sang maayo ang aton nga karne, kay siyempre kita ang magakaon. Dagko gani sang hiwa ni Kuya, oh. Kay dapat gani, gagmay lang na sa. Okay na yung buto-buto kay pag nalaga mo, may lasa na rin naman yung buto-buto. Kasi mga laman-laman din naman. Pangit din naman na puro taba kay sus, high blood ang guan mo, di ba? Hugasan ta na maayo kay halin na sa market, public market, kaya kailangan malimpyo siya. Ang aton nga isunod na naman dira, guys, ang aton nga pechay. Kung nakita nyo, di ba, yung pechay nakalatag lang, kaya kinahanglan naton nga hugasan sang maayo. Kay nga ang public market, mahigko na siya. Kaya kinahanglan ta gid hugasan maayo kay kita man ang magakaon sina. Siguro nakapila ko da ka banlaw, apat. Apat ka banlaw nang ginhimo ko. Kay perti da ang kadamo sang pechay niya. Hindi ko man pwede mahati kay sabi niya pag 10 piso, isang piraso lang daw. Pag 20, lahat na daw yun. Kaya 20 ko na. Yan. Tapos isunod na natin yung Baguio beans. Tinanggalan ko siya muna ng parang mga ganyan-ganyan niya sa gilid. Pag syempre, kinahanglan ta gid man na limpyuhan man, hugasan ta man na. Eh kung makita nyo, nakalatag lang din yan, nakahalid lang yan didto. Kaya kinahanglan ta man nga hugasan.
Ginhiwa-hiwa ko siya danay. Tanggalan ko siya sang mga ano dyan sa gilid niya. Ayan, siguro nakadalawang hugas din ako dyan. Hugasan natin ng maayos kay galing yan sa public market, galing sa labas. Kag ang akon nga saging, amo pa nang nabilin ko nga saging sang nagligad. Na akon nga ginhimo na, ano, yung pancake, banana cake, na amo pa na siyang nabilin. Kaya ginsahog ko na lang siya dira. Kag siyempre, hugasan ta ang aton nga sibuyas kag sili. Kay nagbakal man ako to sang sili, kay gusto ko medyo maanghang. Hugasan ta man na sang maayo, kay aton na pagalutuon. Pagkatapos ta sina hugas, maghiwa-hiwa na kita sang aton nga ipanggisa. Kay magagisa kita, igisa ko siya. Kay sang nagligad, nagluto ako, wala ko siya ginggisa. Subong igisa ko siya. Kag ginhiwa-hiwa ko na yang katumbal kay gusto ko maanghang. Kag amo na na siya, oh. Perti kadamo sang pechay na 20 pesos. Amo lang na ang sahog ta. Di naman kinahanglan madami na sahog, basta mayroon lang tang pang-ulam. Solve na. O, di ba? Maggisa na kita. Kay maluto na ta. Unahon ta ang aton nga ahos, igisa-gisa. Tapos pagka brown-brown na, ilunod ta na ang aton nga sibuyas. Brown-brown ta muna, mga langga, ang aton nga sibuyas para ma-absorb yan mamaya sa aton nga karne, sa gulay. Ayan, halo-haloin lang natin. Ayan na, brownish, magka-light brown na yung aton nga bawang. Pagka nagka-light brown na, isunod ta na ang aton nga karne. Yan. Ato na siya igisa-gisa danay hasta nga mag-brown siya, light brown siya. Kag amo ang pag-ano ta sa iya, paglaga, pagpalambot. Halo-haloon ta lang. Pulo baliktadon nyo lang, baliktad-baliktad para magpantay. Di ba? Para magisa-gisa siya muna. Tapos, lagyan ta na sa sang pangpalasa para nga habang naandyan siya, nagkakaroon na siya ng lasa. Haluin natin para na kumalat yung lasa niya. Magic Sarap lang, okay na yan kasi medyo maalat-alat na rin naman yan eh. Kaya okay na yan na Magic Sarap lang muna. Tapos takpan muna natin yan, mga kainday. Ayan na siya. Takpan muna natin siya. After ilang minute, buksan na natin. O, ayan na siya, di ba? Talagang kumatas na siya. O, kumatas na yung ano ng mga laman-laman niya. At saka, ang gagawin natin yan, mga kainday, mga langga, ilipat natin yan sa malaking lagayan, sa malalim. Kay palalambutin natin siya. Kaya kinahanglan nasa malalim siya na lagayan. Kay lalagyan natin siya ng tubig. Okay? Yan, tingnan nyo. Ang ganda na ng pagkaprito niya. Oh. Talagang yung katas na yan, kusa lang yan lumabas sa kanya. Ayan. Kaya, di ba? Maganda. Tapos, paglipat natin dyan, hindi na natin isasama yung mantika na yon. Yung sibuyas lang tsaka bawang, tapos yung laman. Yung mantika, iwanan na natin. Tapos, tatakpan muna natin siya ng ilang minuto kay palalambutin na natin siya. Tapos, habang pinapalambot natin, Eh, aasikasuhin natin tong isda natin na gagawin natin daing. Ganyan siya. Ganyan siya, guys, magdaing. Kung makikita nyo, dyan siya banda, binibiak. Hihiwain nyo dyan, yan, para bumuka siya. Tapos pag nakabilad siya, matutuyo siya. Yung sa loob niya. Yan. Tapos, yung hasang na yan, mamaya tatanggalin natin yan. Kasi dapat malinis yan. Kinain niya yan eh, yung bituka, balon-balunan niya yun eh. Tsaka yung hasang. Kaya mamaya lilinisin natin yan. Ganyanin nyo lang, mga kainday, mga langga. Ayan. Tingnan nyo lang. Ganyan lang siya kabasic. Kadasig lang. Di ba? Siyempre, gusto namin na kami na lang mahimo kay malimpyo pa. Tapos, malagyan pa namon sang gusto namon nga lasa. Mamarinate pa siya namon. Masarap gid siya, manamit gid siya kung iprito na. Siguro balor 90 yan, 90 pesos. Siguro nasa 12 piraso lang. Sus Maria, kamahal. O, di ba? Gawin lang daing. Pero mas ma-okay na yan kaysa naman bumili ka sa palengke ng daing, dalawang piraso, 50 pesos. Di ba? Maalat pa. O, ayan siya, oh. O. Pagkatapos niyan, ano, limpyuhan na na, banlawan ta na, hugasan ta na. Kag amo na nang pagkuha nyo dira sang iya nga hasang. Amo na na sanan. Ang hasang niya, kag ang iya nga balon-balunan. Ang iya kinaon na, malimpyuhan nyo na yan, yan. Limpyuhan, di ba? Malimpyo pa kung kamong nagaluto. Tapos, siguraduhon nyo lang na maadlaw, matirik yung init. Kay para nga mag-uga gid siya. May ginhimo ko to nga bularan sa babaw eh, sa rooftop. Amo na nga makabulad-bulad ko diya na. Amo lang na sa magkuha sang hasang. Kag siyempre, banlawan ta na sa maayo. Mga isa ka banlaw, madula lang nang mga pula-pula niya sa sabaw niya, oh. Mga duha, okay na na. At least malimpyo na, hindi na siya pag-amagon sang langaw. Pero hindi man da malangaw sa babaw. Kay limpyo man. Tapos, tanggalin nyo yung mga excess-excess niya nga tubig, mga kainday, mga langga. Na patulo-tuloon nyo siya muna para na pag nagbutang kamo mamaya sang pang-marinate nyo na sauce, wala siya tubig na excess dyan. Na, amo na na siya. O, antay, mababad na kita. Kay balikan ta na tong aton nga ginaluto. Siyempre, nagbutang ko na sang bawang, asin, paminta, suka, langgaw, tapos toyo. Na, tapos, siyempre, hindi madula ang aton nga asukal, kalamay. Kay amo gid ang nagapanamit sa sabor niya. Tapos, ibabad-babad nyo lang na, dunuton nyo yung bawang nyo na para mag-absorb doon sa sauce. Tapos, isa-isahon nyo lang amo na, oh. Nan, kita nyo? Isawsaw-sawsaw nyo lang na paisa-isa para nga mababad siya. Na, amo na na siya. Babad mo na lang sang 5 minutes or 7 minutes. Oh. Pwede na siya ibulad. Di ba? Balik na kita sang ginaluto ko. Pagkatapos ng pila ka minuto na, amo na ni sa, humok na siya. Pwede na naton ibutang ang aton nga saging. Kay mga pila ka minutes naman yun nga nagkulo-kulo siya. Unahon ta ang saging.
Siyempre, kay ang saging medyo matigas siya, pero hinog na rin naman yan. Tapos halu-haluin muna natin para maano yung saging doon sa ilalim. Mientras na ara na da ang saging, butangan ta na na sa sang asin. Para nga ma-absorb sang mga unod-unod ang aton nga asin. Tapos butangan ta na sa paminta. Tapos, takluban ta sa danay para maghumok ang saging, malaga siya, mga 3 minutes. Buksan ta na na sa kay ilunod ta na ang aton nga Baguio beans. Baguio beans lang, okay na na, ah. Di ba? At least may ara na ta nga nilaga. Diskarte, diskarte na lang. Pagkatapos sina, siyempre, takpan ta danay kay para nga maghumok man ang aton nga Baguio beans. Haluon ta danay para nga magkalat siya doon sa dalom. Sarap. Takluban ta siya danay, mga inday, mga kalangga. Mga 2 minutes. Na, buksan ta na kay ibutang ta na ang aton nga pitsay. Ang aton nga pitsay. Pangmalakasang pitsay na masarap. Dasig na lang na sa lutuon kay hindi man naman na kinahanglan na nga ilaga pa siya. Ang karne lang naman tong nadugayan kay kinahanglan mahumok siya. Mga 10 minutes siguro yung karne. Mga 1 minute lang to, pwede na ni. Kay ang pitsay hindi man na kinahanglan nga i-overcook, kay maski half cook. Tapos ibutang ta na ang aton nga ano, sili na green, kay para nga masarap siya, maanghang. Pwede na yan na, mga kainday, luto na yan. Ito na nga, mga kainday, mga langga, luto na. Pag amo na ni iyang itsura, luto na siya. Pwede na ni sa na bakiton sa kalan. Amo na ni sa. Amo na gid ni sa akong paghambal nga makulob na ang kaldero. Kay perti na kanami ihigop sang sabaw. Amo na ni sa ang aton nga nilaga na buto-buto. Na, taob na ang aton nga kaldero sini. Amo lang na, magakaon na kita. Gusto ko diri ko magkaon sa salog or sa lapag. Kay para nga bahala na. Nan, dira na lang ko nagkaon sa dalom. Gusto na lang ta ni maghigop-higop sang kanami sang sabaw. Thanks for watching, mga kainday, mga langga. Please pa-subscribe naman sa akong YouTube channel kung bago lang kayo para ma-notify kayo sa susunod ko na video.
Ito na guys, magbibilad na tayo. Yan, diyan natin ibibilad. Ganyan natin. Oo. Yung isa. Isawsaw natin. Tapos, ayan na siya. Ayan na siya guys, oh. Maghapon na yung araw dito. Kaya talagang tuyong-tuyo yan siya. Wow. Oh.